Mga Russian soldiers, bakit umaatras na?
По украинскому народу, да, я, наверное, не найду слов тех, которые бы там.
I didn't know that I was going to Ukraine. They deceived me.
Перед тем, как отправиться на медкомиссию, гуглил, как можно сдаться в плен, чтобы не оказаться убитым.
Better gather up and stand up against Putin.
Ukraine, tumatanggap ng mga foreign fighters para tumulong sa digmaan laban sa Russia. Bakit nagsisialisan na ang mga Russian soldiers sa kanilang pwesto at ang paghihikayat ng Ukraine ng mga foreign fighters ay senyales na ba ng pagbagsak ng Russia? Kaya ba nagpadala na kamakailan ng 10,000 North Korean soldiers sa Russia dahil unti-unti na nga bang natatalo ang Russia sa Ukraine? Mabilis at madaling operasyong militar sana ang plano ni Vladimir Putin ng Russia noong sinalakay nila ang Ukraine ayon sa kanyang paunang pahayag sa kanyang mga sundalo. Gayunpaman, makalipas ang halos 3 taon, ang operasyon ay naging isang mahaba at nakakapagod na labanan na tila walang malinaw na solusyon. Ang mga sundalong Ruso na ngayon ay pagod at nadidismaya ay madalas nang umaalis sa kanilang mga pwesto na nagdudulot ng malaking pagtaas sa bilang ng mga pag-aabandona sa mga unit militar ng Russia sa Ukraine. Ngunit hindi lamang ang pagkapagod sa gera ang dahilan ng pag-abandona ng mga sundalong Ruso sa kanilang mga pwesto. Ang ilan ay nais nang tumigil dahil naniniwala silang hindi makatarungan ang digmaang kanilang nilalabanan o dahil nararamdaman nilang ipinadala sila sa isang mapanganib na sitwasyon na halos walang pag-asang makaligtas. Ayon sa independent news outlet na Media Zone, sa unang 6 na buwan ng 2023, nagkaroon ng 2,076 na kasong kriminal laban sa mga sundalong Ruso na inakusahan ng pag-aabandona. Ayon sa Radio Free Europe, ang bilang ng mga kasong isinampa laban sa mga pinaghihinalaang deserter noong unang 6 na buwan ng 2023 ay doble kumpara sa 2022 at tatlong beses na mas mataas kaysa noong 2021 bago magsimula ang digmaan sa Ukraine.
We arrived here for drills. We were not told anything but march forward. The commander just told, "You are going there." We were going in a column. When we started to cross the border, I asked the commander, "Why are we doing this?" He answered me to shut up.
They told us that we will go into the field, set up tents, and live there.
We didn't ride deep into Ukraine when we were hit. My car blew up and I was pushed out of it with the explosion waves.
We became captives in the town. We didn't shoot back. We laid our weapons at once. We were deceived and sent to war like cannon food. I didn't think that I will have to kill someone I knew nothing.
They did not hit me and gave me food. Everybody here lives peacefully and no one wants war. I was operated and now I feel better. No one abuses me. We have food. No one beats or abuses us. Better gather up and stand up against Putin. He is guilty in all of this.
Gayunpaman, dapat natin isaalang-alang na karamihan sa mga analyst ay sumasang-ayon na ang tunay na bilang ng mga kaso ay mas malamang na mas mataas dahil mahilig si Putin na itago ang lahat ng impormasyon tungkol sa estado ng kanyang militar. Pero ano nga ba ang mangyayari kapag ang isang sundalo ay nagpasya ng ayaw na niyang makipaglaban sa isang digmaan? Ang pagtalikod sa iyong sariling bayan ay hindi madaling desisyon at maaaring magdala ng malubhang kahihinatnan base sa mga kwento ng mga sundalong Ruso na ayaw nang makipaglaban sa Ukraine. Simula nang magsimula ang digmaan, nagkaroon ng ilang pagkakataon ang media na makausap ang mga sundalong Ruso na nagpasya ng ayaw na nilang makipaglaban. Isa sa kanila na humiling ng huwag ipakilala ay nagsabi sa Reuters, "Ito ay hindi aming digmaan." Isa sa mga problema ayon sa sundalong nakausap ng Reuters ay ang Russian Army ay hindi man lang tumutupad sa kanilang mga pangako. Sabi ng isang sundalo sa Reuters, "Noong nasa Russia kami, pinagsama-sama kami at sinabing lahat ay makakatanggap ng araw-araw na allowance, bonus para sa pakikipaglaban at mga medalya. Pero hindi namin natanggap ang mga inaasahang benepisyo kaya nagpasya kaming umalis. Bale, 14 kaming lahat." Maraming testimonya mula sa mga sundalo na hindi alam kung saan sila ipinadala. Noong unang bahagi ng labanan, naglabas ang Ukraine ng mga video ng mga nahuling sundalong Ruso na pinahihintulutang makausap ang kanilang mga ina sa telepono at umamin na sila ay nagpapaputok sa mga target na sibilyan. Sa kabila nito, labag ang mga recording na ito sa Geneva Convention na nagbabawal sa paggamit o pagpapakita ng mga bilanggo sa anumang paraan kahit bilang propaganda. Isa pang viral na video na ibinahagi ng Ukraine ay nagpakita ng mga sundalo na nagsasabing umuuwi silang pakiramdam ay naloko.
I didn't know that I was going to Ukraine. They deceived me. We were told that we would go there and come back. I was afraid we are being sent to war like cannon fodder. Everyone gets shot at once. We're going in a column and almost everyone in it dies. I didn't want to fight. I wanted to live.
I will say that Ukrainian military are nice guys.
Dahil sinabi sa kanila na gagawin lang nila ang isang military maneuvers o large-scale training exercises. Noong unang bahagi ng 2022, nakakuha ang CNN ng testimonya mula sa isang opisyal na hindi pinangalanan na ipinadala sa Crimea at nagulat nang makita ang sarili na pumapasok sa teritoryo ng Ukraine. Siya at ang kanyang mga kasama sa batalyon ay naloko sa isang digmaan na sa tingin nila ay hindi kailanman mangyayari. Sa kaso ng sundalong nagbigay ng testimonya sa CNN, sinabi niyang hindi sila sinabihan na sila ay tutulong sa denazification ng Ukraine. Ayon sa sundalo, sinabi niya sa pahayag na ramdam niyang kailangan niyang itago ang kanyang muka sa kahihiyan dahil siya ay nahihiya na sumakop sa lupain ng Ukraine. Ang lalaking nakausap ng CNN ay ikwinento kung paano matapos makita ang pagtutol ng mga tao sa Ukraine sa presensya ng mga sundalong Ruso na pagdesisyonan niyang umalis. Ang mga sundalong Ruso ay legal pang nakapagbitiw sa serbisyo sa unang 5 buwan ng digmaan. Gayunpaman, noong Setyembre 2022, nagdeklara si Putin ng Partial Mobilization Decree na nangangahulugan ang lahat ng mga Ruso na lumalaban sa Ukraine ay hindi na pinahihintulutang umalis sa militar. Bago ang Setyembre 2022, maaaring magbitiw ang mga sundalo. Ginawa ito ng isang opisyal na nakausap ng CNN. Binalaan siya ng militar na maaaring magsimula ng kasong kriminal laban sa kanya, ngunit itinuloy niya pa rin ang kanyang desisyon. Ang mga sundalong madaling nakapagbitiw noon ay wala ng parehong pagkakataon para sa mga nais ng umalis ngayon. Kailangan na nilang iwan ang kanilang mga pwesto ng iligal kung gusto nilang makalabas sa serbisyo. Ayon sa Politico.com, ang tanging legal na paraan ngayon para makalabas sa labanan sa Ukraine ay ang kamatayan, medical discharge, pagkakakulong, o pag-abot sa mandatory retirement age. Ayon sa iba't ibang mga balita, sinasabi ng mga otoridad sa Ukraine na may mga sundalong Ruso na nag-aabandona ng kanilang mga pwesto araw-araw. Gayunpaman, dahil sa propaganda ng digmaan, mahirap matiyak kung gaano katumpak ang impormasyong ito. At ang nakakapukaw ng pansin, noong Disyembre 2023, naglabas ang The Moscow Times ng artikulo na nagsasaad ng halos dumoble ang bilang ng mga sundalong Ruso na humihingi ng tulong upang makaalis sa kanilang mga unit sa Ukraine nitong mga nakalipas na buwan. Ayon sa The Moscow Times, ang grupong Idite Liasom o Get Lost na tumutulong sa mga Rusong ayaw lumaban sa digmaan sa Ukraine ay nakatanggap ng 577 na kahilingan mula Setyembre hanggang Nobyembre 2023. Ito ay tumaas ng 89% kumpara sa datos mula Hunyo hanggang Agosto 2023. Samantala, ang mga foreign volunteers ay may mahalagang papel sa pagtatanggol sa Ukraine matapos ang malawakang pagsalakay ng Russia sa bansa. Gayunpaman, magkakaroon pa sila ng mas malaking epekto sa labanan dahil sa buong batas sa Ukraine. Noong October 25, nilagdaan ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine ang bagong panukalang batas na nagpapahintulot sa mga dayuhang boluntaryo na maglingkod bilang mga opisyal ng Foreign Legion ng bansa. Kamakailan lamang, maaari lamang silang magsilbi bilang mga private o sarhento. Ayon sa The Kyiv Independent, matagumpay na nakalusot ang panukalang batas sa parlamento ng Ukraine kung saan ito ay pinagtibay na nagkakaisa at pagkatapos ay ganap ng ginawang batas ni Zelensky. Kasama rin sa batas ang ilang pagbabago sa mga drafts na batas ng Ukraine. Ang bagong batas ay nagpapahintulot sa mga dayuhang mamamayan na pumirma ng kontrata hindi lamang sa sandatahang lakas ng Ukraine, kundi pati na rin sa Special Transport Service at National Guard. Ayon sa United 24, pinapayagan din ng dalawang ahensyang ito ang mga dayuhan na maglingkod bilang mga opisyal. Layunin din ng bagong batas ng Ukraine na magtayo ng isang recruitment center para sa mga dayuhang mamamayan na magsusuri sa mga kandidato upang tiyakin na maaari silang legal na manirahan sa Ukraine at masusing pag-aaralan ang mga recruit upang masiguradong hindi sila mga saboteur o konektado sa mga banyagang ahensya ng intelihensya. Noong Agosto 2024, nagpasa ang Ukraine ng isa pang batas na nagbibigay ng legal na pagkakataon sa mga dayuhang mandirigmang lumalaban para sa bansa na makakuha ng Ukrainian citizenship. Ang batas na ito ay para sa sinumang dayuhang sundalong lumaban para sa pagtatanggol ng Ukraine. Ang batas ay nagtatakda ng isang hakbang sa proseso simula sa pagbibigay ng pansamantalang permit sa paninirahan. Sumunod nito ay ang immigration permits at nagtatapos sa pagbibigay ng Ukrainian citizenship. Itinatag ang Ukrainian Foreign Legion noong 2022 kasunod ng pagsalakay ng Russia sa Ukraine at ito ay nagkaroon ng mahalagang papel sa isang malalaking laban. Ngayon, ang karanasan ng mga sundalo nito ay maaaring magamit upang palakasin ang Ukrainian Armed Forces. Hanggang 7 ng Marso, umabot sa 50 iba't ibang bansa ang sumali sa Ukrainian Foreign Legion, kabilang ang mga veterano at sundalo mula sa North America, South America, Europa, Africa at Asia ayon sa Defense Intelligence of Ukraine o DIU. Ang pagtatanggol sa Kiev, mga labanan sa Kharkiv, Mykolaiv, Kherson, Zaporizhia at mga rehiyon ng Donetsk. Ang mga sundalo ng Legion ay lumahok sa lahat ng mga mainit na punto ng labanan laban sa Moscow at patuloy na lumalaban ng may tapang laban sa kaaway. Ano sa tingin nyo ang palaki ng palaking pag-alis ng mga Russian soldiers sa kanilang pwesto at ang paghihikayat ng Ukraine ng mga foreign fighters ay senyales na ba ng pagbagsak ng Russia? Comment nyo lang sa ibaba. Maraming salamat.